Magandang umaga po mga ka-farmers. Namimiss niyo ba yung kwento ng mga vlog ni ka-farmers? Ah, magandang balita po. Ito yung pagpapatuloy ng mga kwento ng vlog ni ka-farmers. Medyo nabisi po tayo kasi. So, ito po yung pagpapatuloy ng mga kwento ng totoong mukha ng pag-ibig at pag-asa sa kwento ni ka-farmers. Ito po yung mga previous video natin na hindi na-upload noon. At kasi kailangan na natin siyang mga ma- ma-upload. Kasi nga magtatag-ulan na naman. So panibagong tanim na naman. So panibagong yugto ng mga kwento tungkol dun sa sa buhay ni ka-farmers para ma-inspire yung ating mga kapwa magsasaka na nagpapatuloy doon sa pag-farming. So ako bilang isang public servant ay nagpapatuloy pa rin sa sinasabi doon sa kasulatan na kailangan nating uh, bungkalin ng lupa at tamnan yung nasa creation. So ito yung pagpapatuloy ng mga kwento ng vlog ni ka-farmers. Sige po mga ka-farmers natin, happy farming everyone!
Sana'y makapiling na kita.
Ang naalala ko noon, hindi maganda yung aking pakiramdam nung nasa trabaho ako. Medyo naparami ang ating trabaho nung panahon na yon at medyo nakaidlip tayo na medyo may pawis pa sa likod at naging resulta ito na medyo hindi naging maganda ang ating pakiramdam. Pero nung panahon na yon ay uminom na rin tayo ng gamot. Kaso nga lang, inabot tayo ng madaling araw nung gumising tayo kasi medyo mahirap ang gumising kapag may sakit nga naman. Pero sa kabila noon ay gumising pa rin tayo ng maaga at pinilit natin na magpunta doon sa Tumanaan. Sa pagkaalala ko, alas tres na na madaling araw ng kinabukasan nung umalis kami dito sa Metro Manila, papunta doon sa lugar kung saan nakatanim ang ating mga halaman.
At syempre bago umalis, kailangan dalhin yung mga bagay na kailangan dalhin, lalo na yung mga tubig kasi napakahirap nga naman ng tubig doon sa Tumanaan. Doon kasi sa probinsya medyo mataas ang presyo ng tubig, hindi kagaya dito sa Metro Manila na mas mura kaysa doon. Ang hindi lamang binibili doon ay yung ginagamit natin na pandilig sa ating halamanan at yung paghugas at pagligo sa ating mga kasamahan doon. Pero yung ginagamit natin na pangsaing, syempre kailangan nating bilhin. Minsan kasi mas maganda yung nag-iingat kasi mamaya kapag hindi malinis naman yung iniinom na tubig ay pwedeng makapekto sa kalusugan ng ating mga kasamahan doon. Bukod sa tubig minsan ay nagdadala na rin tayo ng bigas at uulamin doon na iluluto pagdating doon sa Tumanaan. Pero hindi yun madalas na mangyari kasi minsan mas pinipili nating bumili doon kasi mas mura ang isda pati ng bigas doon sa may Tumanaan. Ilang minuto pa mula nung umalis kami doon sa may Metro Manila, particularly doon sa may car wash. Noong tinignan ko yung oras ay mag-aalas kwatro na ng madaling araw. Sa tansya ko medyo napahaba ang aking pahinga dahil nga sa medyo masama ang aking pakiramdam, dahil naalala ko na napakadaming trabaho na kailangan mo nang unahin bago pumunta dito sa lugar kung saan nakatanim ang ating mga halaman. Linggo-linggo ang aking pagluwas kasi hindi naman pwedeng araw-araw tayong umuwi doon dahil sa medyo malayo ang lugar na to. Hindi lang kasi kumakain ng isang oras o dalawang oras yung pagpunta doon. Kung susumahin yung pagpunta doon pati ng pagbalik, nangangain ng medyo mahabang oras. Kaya hindi po pwedeng na araw-araw tayong umuwi doon. Bagkus lingguhan sa tuwing day off natin pagkagaling natin sa ating trabaho. Kailangan nating i-manage ang ating oras para lahat ng ating pinagkakabalahan ay hindi ma-compromise ba. Pagdating namin doon sa expressway ay minabuti na muna namin na magpagas para tuloy-tuloy na yung biyahe at hindi na makabala doon sa pagpunta doon sa lugar kung saan nakatanim ang ating mga halaman. Minsan kasi sa bayan ng Bulacan, medyo malalayo yung mga gasolinahan. So kung inabot ka ng pagkaubos ng gasolina sa biyahe, ay medyo malaking abala at medyo mahaba yung oras na ating ikukonsumo sa paghanap ng paraan para lang magpagasolina lang. So sa expressway pa lang eh magpu-full tank na tayo para dire-diretso yung ating biyahe.
Malimit sa ating biyahe ay hindi natin minsan pinipilit na matulog. Yung ating mga kasamahan na kasama natin lagi sa ating biyahe ay mas maganda kung sila ay magpahinga. Ako kasi ang malapit sa driver at ako lagi ang nasa driver side para lagi ako nakabantay, baka mamaya kasi bigla siyang makatulog habang nasa biyahe. Yung ating kasamahan kasi hindi lang kasi nagda-drive sa atin dito sa papuntang Tumanaan, ay nagda-drive din siya doon sa isa nating pinagkakitaan, yung kay Kaprecious, lalo na doon sa pagsusundo at pag-aatid. So sa lahat ng responsable, ako dapat ang kailangang magbantay sa lahat, lalong-lalo na sa ating mga kasamahan dito. Inabot na kami ng umaga halos sa biyahe, papunta doon sa lugar kung saan nakatanim ang ating mga halaman. Halos pasikat ng araw nung dumating tayo doon sa daan, ilang kilometro bago natin marating yung ating pinupuntahan. Sa pagkaalala ko, hindi na kami nagpahinga man lang. Diniretso talaga namin ang biyahe para umabot ng umaga. Kasi talagang medyo tinanghali na ako ng gising dahil nga sa masama nga naman ang aking pakiramdam. Hindi naman pwedeng hindi pumunta dito sa lugar kasi paano naman yung kasamahan natin, hindi sila makakain kasi pang isang linggo lang ang budget na binibigay ko. Pagbaba na pagbaba ko sa sasakyan ay binati ko lang sila tatay at inikutan ko yung lugar kung saan nakalagay ang sisidlan ng tubig. Nakakapanlumo kasi medyo tuyo na talaga nung panahon na yon. Ito yung panahon na medyo kasagsagan ng tag-init. At Nobyembre pa lang noon ay hindi na talaga nag-uulan noon. Ito yung panahon na medyo nakakaramdam ako ng kawalan ng pag-asa noon. Dahil nga sa nauubos na yung tubig dito sa lugar na to. Halos matuyo na ba? Tapos pinuntahan ko yung lugar kung saan namin hinukay noon ni M J at ating mga kasamahan dito sa Tumanaan, yung nadiskubring bukal ng tubig na pinagpraktisan namin noon na hukayin. Kung mapapansin mo doon sa previous video natin, ito yung lugar na hinukay namin noon na maliit lang at ito yung sinasabi ko doon sa vlog na experiment. At titignan namin after a week kung talagang hindi matutuyo yung tubig. At mukhang successful nga dahil hindi nga natuyo yung tubig. Habang umaandar yung motor natin doon para paakyatin yung tubig doon sa bukal papunta doon sa lugar kung saan nakatanim ang ating mga halaman, ay inaya ko magkape sila tatay. At ito nga, nagpapainit na kami ng tubig. So yun, nung medyo mainit na yung tubig ay oras na para magkape. Inaya ko na silang lahat para sabay-sabay na kaming magkape. Ito kasi yung magandang gawin sa umaga, sabay-sabay kami magkape at sabay-sabay din kayo magkwentuhan. Uh, kinikwento nila tatay kung ano yung mga nangyari ng buong isang linggo at hanggang sa aking pagbalik ay magagawa ng paraan kung ano mang mangyari dahil nga sa medyo malayo tayo at ito lang yung paraan para mapakinggan natin yung mga sinasabi nila at mga daing ba.
Pagkatapos magkape at makapagpahinga ng kaunti ay oras na para magtrabaho. Nung malagyan na ng tubig yung sisidlan ay oras na para paandarin ang motor at ang naka-assign doon sa pagpapaandar ay si M J dahil sa mekaniko nga ito. Siya kasi ang naka-assign sa pag-aalaga at pagkukumpuni ng mga makina dahil sa talentado nga itong bata na to at siya rin ang naka-assign doon sa pagdadrive doon sa ating dalawang mga pinagkakitaan. Tayo kahit na hindi tayo ganun kagaling sa mga makina ay kahit papano ay medyo marunong tayo dahil nga sa lumaki tayo din sa farm at sa dagat. So ang lahat kasi ng lugar na yun ay ginagamitan din ng makina. Ilang oras pa ang inantay at ito na, umakyat na yung tubig at ready na para magdilig. Sige po mga ka-farmers, hanggang dito na po muna at magandang umaga po sa atin lahat. Happy farming everyone!